Aries, ngayong araw kung iiral na naman ang iyong kabaitan, ay umiwas ka na muna makipag-deal. Dahil walang kang magagawa makakapabor sa iyo, at may aura kang ng kaalam sa mga bagong project na gustong gawin, kaya kung may naiisip ka ay mag-record kagad, dahil talagang magagamit mo pag gusto ng gumawa ng pagnenegosyo, at umiwas ka sa pagpirma muna dahil pwedeng magbigay sa iyo ng problema. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa mga gawain, at may senyales na may dadating sa iyo ng swerte sa trabaho. Kaya huwag mong kakalimutan ang nakatulong mo sa mga nakaraan dahil sila din mas tutulong sa iyo sa hinaharap. Sa iyong pera ay naayon sa iyo na makatulong sa mga kapatid at magulang para lagi kang may dosa ng pagganda ng kalusugan sa araw-araw. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, pag-unlad ang masayang araw at nag-iipon ng mga positive energy ng swerte at katalinuhan sa inyong pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-four, number twenty-two at number thirty. Taurus, kung gagawa ka ng deal ngayong araw, ay okay sa iyo dahil kaya kang gabay ng kahusayan sa iyong gagawin, kaya dapat mong ituloy at maging maingat lang sa pagsasabi ng pag-alit ka, dahil pwedeng pumanggat ang gusto mong pamamaraan. At ngayong araw ay mas maayos pa ang gumawa kayo ng plano ng minamahal, sa isang pwedeng maging negosyo dahil sa hinaharap, ay doon din kayo mapupunta para makapagponlad sa buhay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay may padating pwede kang gumawa ng isang desisyon na dapat ay iyong lahat na pag-aralan, para maging maayos ang lahat, nang maging masaya ang lahat ng mga makasama. Sa trabaho ang pahiwatig ay huwag kang umasa na sa mga kasama sa trabaho, na ikaw ay tutulungan dahil kukuhanan ka lang ng kaalaman, at gusto kang maungusan sa pag-asenso sa trabaho, kaya ay focus mo ang iyong sarili sa mga gagawin at magbibigay pa sa iyo ng pag-asenso sa trabaho.
Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang, at mag-invest ng pera ngayong araw, ang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number fifteen, number thirty-four at number seventeen. Gemini, ngayong araw ang iyong gawin ay maging mas maingat ka sa pagbibigay ng kabaitan sa mga kausap dahil pwede kang iwasan na pag ikaw makuha na kaya maging maingat ka at baka magkamali. At kung sa iyong pera, kung ibang tao kahit pa iyong kaibigan, at pwede ka nang magalit para hindi na lapit ng lapit sa iyo, dahil magdadala pa sa iyo sila ng bad energy. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay huwag ka muna magpatanggap ng bisita, dahil may madadala silang bad energy para sa paghina ng kalusugan, kaya dapat ay maging maingat sa mga bibisita sa tahanan. Sa ibang plano ngayong araw, ay dapat mong ituloy dahil pwede kang makagawa pa nang naayon sa iyong kagustuhan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number nineteen, number twenty-six at number forty. Cancer, ang pagiging mabait mo ngayong araw, ay dapat mong iwasan sa ibang tao may senyales na gusto lang makuha ang iyong pagtitiwala, at iiwanan ka pag nakuha ang kanilang gusto. Kaya dapat kang maging mapamili sa kakausapin. At ngayong araw ay may good vibes ka ng swerte sa iyong mga plano kaya ituloy-tuloy mo at malalaman mo ang dapat na gagawin. At sa iyong pera ang dapat ay maramo ka ngayong araw, dahil buenas ang hawak mong pera kung magiging masinop ka, ay walang makakalabas sa iyong mga swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho, kung dapat kang magalit ay huwag pigilan kung nasa tama ka, dahil doon nila mapapansin na mahusay ka, at kayang makagawa ng pag-asenso dahil pagkakatiwalaan ka ng ilan bigla ng superior mo.
Sa ibang plano ng pamilya ay pigilan muna ngayong araw, dahil pwede makagawa sila ng ikakahina ng mga kalusugan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink number twenty-five, number thirty at number twenty-two. Leo, mas mainam sa iyo ang maging masipag sa trabaho, dapat wala kang gagawing pagpapataan dahil may senyales na kung makikita sa iyo na talagang gumawa ka ng maayos, ay pwedeng makakuha ng pag-asenso, at sa iyong pera ngayong araw dapat mo lang maabutin ang minamahal kung may ipon ka, dahil magdadalan ka pa ng maraming kaalaman, ng minamahal at ng iyong gabay, na kaalaman saan ka kikita ng maayos. Kung sa mga deal ngayong araw ang mga kausap, ay walang maibibigay sa iyo ng maayos na kasagutan, mas mainam na gamitin mo sa pamilya, o sa mga magulang at kapatid, ang iyong good energy, ng swerte at baka makabuo pa kayo ng ibang pwedeng magawa, na makakatulong sa bawat pamilya. At sa ibang lalapit sa iyo, nakakilala o kaibigan, kung sino lagi ang masaya ang aura, ay pwede kayo matuloy sa mga plano na gusto gagawin. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number fourteen, at number thirty-six at number twenty-three. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay, kung may pinaplano ka pa na magtrabaho sa abroad, at alisin mo muna sa iyong isipan, dahil wala pang swerte sa pagpunta sa abroad, ngayong araw ay huwag kang magbibigay ng pagpirma ng biglaan sa kausap dahil may senyales na may kalokohan sila, at kung kaya mong ipasyal ang magulang kung may oras ka pa, nang mabigyan mo sila ng magandang kalusugan, at magdadala sa iyo rin ng ikakalakas ng good energy ng swerte. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, sabihan mo umiwas muna gumawa ng transaksyon na may kasama kagad na pera.
Sa trabaho ay pag-unlad ang pahiwatig kung may mga nalalaman ka, na talagang makakatulong ka sa lahat, ay iyong ipaalam sa mga superior, dahil pwede kang makalapit sa pangarap na pagtaas ng posisyon sa hinaharap. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty, number twenty-four at number eight. Libra, ngayong kung may hilig ka sa pag-attend ng mga seminar para makagawa ng isang pagkakakitaan ay iyong gawin, at kung wala namang hilig ay iyong gawin na pumunta, dahil may senyales na makakakita ka ng isa, na pwede mong gawin na pagkakakitaan. At ngayong araw ay may madami kang alam na katalinuhan, kaya kung may dapat gawin ay iyong ituloy, at kung sa mga kapatid ay iwasan mo ang padalos-dalos na pagsasalita, dahil pwede silang magdaramdam sa iyo ng lihim, na magdadala naman sa iyo ng bad energy, sa mga gustong gagawin. Sa trabaho, ay bawal muna sa iyo ang mag-relax ngayong araw, dahil may senyales na dapat makatapos ka ng maayos, kaya focus ka sa mga ginawa, para mas makita ang iyong kasipagan na tiket mo sa pag-asenso muli ng sweldo. Sa pag-ibig, ang dapat ay maging maunawain ka ngayong araw, dahil kung magagalit ka kagad ng walang masyadong dahilan ay sa iyo tatama, sa ibang gagawin na mahihirapan ka. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seventeen, number thirty-four at number twenty-nine. Scorpio, kung gusto mong gumawa ng transaction ngayong araw, ang dapat ay may katapangan ka sa pagsasalita ng proposal, matapang na paninindigan mo lahat ng sinasabi, dahil sa ganoon mo ang makukuha ang tiwala ng mga makakausap, at sa iyong pag-ibig ay dapat kang magtiwala sa minamahal, kahit magkasintahan pa lang kayo, kung nakakagawa siya ng mga biglaang hindi nagpapaalam, kung sa trabaho, at sa mga magulang ay maganda ang ganoon senyales para sa inyong relasyon. Sa tahanan kung may biglaang kang dumating na bisita, na galing sa malayong lugar ay may mga good energy, siyang dala sa inyong magiging relasyon na pwedeng mo siyang maasahan ng tulong balang araw.
Sa trabaho dapat kang maging strikto, sa ginawa gawin ng mas maayos para makaiwas ka sa suliranin, na hindi mo gugustuhin na mangyari, kaya focus ka po sa mga ginagawa. Sa iyong pera ay magulang at minamahal, ang dapat lang na iyong mabigyan kung magbibigay ka, nang patuloy na hindi ka rin magigipit sa pera ang kanilang mga panalangin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty, number seventeen at number twenty-one. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may deal ka, dapat sa iyo ang maging wise na pag-iisip, nang pwede mong magawa na maayos ang lahat. At kung ikaw ay nahihirapan sa mga ibang kausap ay dapat mo silang layuan, mas mainam pa ang walang kaibigan, na ganoon ikaw ng malayo sa mga disgrasya, at ngayong araw ay maging mas relax ang iyong isipan, nang lalo gumanda ang iyong enerhiya na datingan ka, ng mga pag-iisip na matalino sa mga gusto pang gagawin. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at tumulong muna sa kapatid, nang makaiwas ka ka sa magpapabagal sa iyo ng pagpasok ng pera, o mabilis ang paglalabas ng pera ang pwedeng mangyayari. Sa trabaho ay may senyales na pwede kang mapansin, ng mga isa sa babae na may kataas ang posisyon, kaya trabaho ng masinop at matyaga. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, maging mas malambing sa minamahal, nang lalong madala ng pamilya ng gabay ng pag-asenso sa mga dapat magawa, Sagittarius. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-eight, number seventeen at number thirty-six. Capricorn, ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig at huwag ka magtiwala kagad, na magbibigay ng mga bagay na iyong kayamanan, na katalinuhan dahil pag nakuha sa iyo, ay ikaw din ang kakawawain nila dahil iiwanan ka, at ngayong araw ay mas mainam na huwag ka na makipagkita sa grupo na mga kausap ng walang maging problema, at kung may lakad pang iba pagtungkol sa mga kamag-anak o kapatid ay dapat mong puntahan, makakagawa kayo ng maayos na magandang resulta ang pinapahiwatig.
Sa trabaho, ay may maayos na araw kung sa mga gawain mong sarili, pag pinaalam mo sa iba ang pamamaraan, ay doon ka na pwedeng maungusan ng ibang kasama sa trabaho. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-one, number thirty-four at number twenty. Aquarius, ngayong araw kung may lakad ka na usapan, kung tungkol sa papasukin na isang pagnenegosyo ay okay naman, ang senyales magkakatulungan kayo para mabuo ng mga plano. Ang dapat mong lang iwasan ngayong araw ay mga salsal na tao, dahil magdadala sa iyo ng problema sa pera at sa relasyon, sa pamilya, kaya mas makakainam sa iyo na pumunta sa bahay ng Diyos, para hindi ka malapit ng mga ganoong tao muli. At maging maingat ka sa pagsasalita sa mga malalapit sa iyo ngayon araw, sa kapatid o pinsan dahil pwede kang madalaw ng hangin, na mabilis kang magalit pag ikaw ay nasagot, kaya pag-iingat sa iyo, at sa iyong pera ay bawal ang magpalabas ng pera sa ibang tao nang makaiwas ka sa problema sa kanila. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, walang senyales na tampuhan, kaya laging may good energy ng swerte ang pag-iibigan, hangga't laging nagkakasundo sa plano sa pamumuhay. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, one Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fifteen, number thirty-two at number twenty-two. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay malakas ang iyong buenas na aura, kahit kamag-anak at ibang tao ay pwede mong magawang positive ang mga usapan. Tulad ng dati pa rin ay lapitin ka ng mga kaibigan at bawal pa rin sila sa iyo na samahan, kung negosyo o pagpunta sa ibang lugar gastos para sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa miyembro ng pamilya kung may kausap sila at pupuntahan pa sa malayo, ay iyong sabihan na mag-ingat ng husto sa kanilang kalusugan. Sa iyong pera ay buenas na araw sa iyo, kung may nalalaman kang investment na legal ang interes, ay pwede mong gawin at makakaipon ka ng maayos na pera. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number fourteen, number thirty at number twenty-two.